Itong laptop na to in particular, dinala sa akin kasi gusto nilang ma-installan ng Windows 11 ito. Pero kasi dahil medyo luma na yung specs niya, luma na yung processor, hindi na pinapayagan na ma-install yung Windows 11 through conventional means. Luckily, meron namang way na kung paano. Actually, maraming ways. Pero right now, ang sinubukan ko is yung Flyby 11 o kaya yung FlyOOBE. Yung FlyOOBE, isa siyang app na tumutulong sa'yo para ma-install yung Windows 11, para ma-bypass mo yung mga kung ano-anong things na hinahanap ng Windows 11 dun sa PC. Kahit naman perfectly fine pa yung PC mo to run Windows 10. Ito, tinutulungan ka na para i-download yung ISO ng Windows 11 either through here, here, or here. Tapos from there, tinutulungan ka, may script siya na tutulong sa'yo. Tutulong din siya dun sa yung out of box experience na part. Yung may kung ano ng mga tanong-tanong. May mga times din kasi na parang, gusto ko lang i-upgrade install yung Windows 10 mo. Gagawa niya ng paraan. Kasi may mga times na mag-install ka ng Windows 11 galing sa Windows 10, hindi mo pwedeng ma-install to Windows 11 na hindi mo binubura yung files mo. Ngayon somehow, gamit itong FlyOOBE, pine-prepare niya yung installation para maging successfully na ma-upgrade mo na ano lang, pinatungan lang, walang mabuburang apps, walang mabuburang files. So yun yung kinaganda na kaya mo gusto itong FlyOOBE. Parang ano, aalalayan ka na ma-install yung Windows 11 sa particularly sa mga lumang computers. Ito, proof ko rin sa inyo na medyo luma-luma na yung computer. Ano pa siya? Core i5 M460. Oo, so hindi na siya talaga, hindi na siya part ng mga supported na processors ng Windows 11. Pero somehow okay pa naman kasi meron siyang 6 gig ng RAM na DDR3. Oh, pero mukhang okay pa to. Tapos somehow naka SSD naman yung ano niya, laptop niya. Kaya kahit pa paano ay kaya pa niya Windows 11. So right now dito, yun nga yung ginawa ko. Nag-download ako nga from FlyOOBE app. Tapos nung na-download na, sinelect ko bale yung ISO doon sa app para yun yung ipapasada niya ngayon dito. And na-enable nga yung option na walang mabuburang kahit ano. I-upgrade lang talaga niya yung Windows 11. Pero may kailangan kayong alalahanin. Isa lang naman yata ang kailangan nyong alalahanin sa lahat ng to. Okay, ito yung mahalagang part para maging successful ka sa paggamit ng FlyOOBE para i-update yung Windows 11 mo. I-check mo dapat kung ano yung naka-install na language. Ang mangyari kasi, kailangan kung ano yung naka-install na language pack, yun din yung ilalagay mo dito.
Ito kasi, itong ISO downloader, lilitaw yan, lilitaw to pagka-click mo tong download ISO using FIDO. Or kahit itong mga to, ang mangyari lang ito, wala ka namang ibang choice dito madalas. Ang may choice ito. Kailangan, kung English United States yung language pack na naka-install sa computer mo, dapat yun din yung ilalagay mo dito. Otherwise, kung halimbawa ibang English yung language mo, like British, UK, ganyan, or Philippines lang, walang US, ganyan. Ang gagamitin mo, English International. Ngayon, kung iba yung language mo, like for example, nagja-Japanese ka, tas may Japanese language pack ka, dapat Japanese yung ipipili mo. Yun lang naman. Kasi ang mangyari, doon magkakaproblema pagka hindi tama yung language na current na install dun sa Windows 10 mo at yung ini-install lang mong Windows 11. Kasi otherwise, pag hindi to tama, hindi lilitaw yung option na pwede mong i-keep both files and apps. So yun lang naman. So right now, ini-install ko siya kasi English United States and lumitaw yung keep files and apps. Tapos from there, yan, dire-diretso lang to. Ayan, natapos na yung pag-install. Yehey! So next, para lang make sure na okay ito, ipapasada ko din na i-update yung mga drivers niya. So yung sa pag-update ko naman ng drivers, ibang app ang ginagamit ko. Ngayon din, isang rule of thumb siguro na pwede nyo sundan is kapag gumagana sa Windows 10 yung laptop ninyo or computer ninyo, most likely may drivers pa siya kahit papano na magsusupport ng Windows 11 kasi hindi naman sila masyadong magkalayo. That being said, baka paminsan yung computer ninyo ay wala nang support page dahil luma na. So paminsan pwede nyong gawin is meron kayong kailangan na i-download na app. Yung app na yon, yun yung mag-i-install para sa inyo ng mga drivers for your computer. Para naman sa pag-install ng mga drivers, ang kailangan nyong hanapin is itong Snappy Driver Installer Origin. Itong Snappy Driver Installer Origin, siya yung maghahanap ng mga updated drivers para sa sa computer mo. Tapos ililista niya rito yan. Tapos i-select all mo lang, tapos install. Tapos yun na, mga updated na yon. Ngayon, ang parang ginagawa ko na siyang standard na procedure na yun nga, pagka may inasikaso akong computer, upgrade man or kailangan man ayusin, ganyan, ginagawa ko tong Snappy Driver Installer Origin para make sure din na like updated yung drivers niya. From here din, pwede ka na mag-check for update sa Windows Update o kaya magtanggal ka ng bloatware among other things. From here, ayan, after nito, na nagawa kong installan yung drivers tsaka yun nga, tanggalin ng bloatware, pwede ko nang ibigay ito sa may-ari.
So I guess that's jobs done. Ay, jobs done sana pero hindi. Medyo kailangan ko pang mag-download ng mga <laughs> ng update sa Windows Update. Pero bukod dito, dire-diretso na lang to. So after nito, maybe I could say jobs done.